Abot na sa 170 ektarya ng kagubatan ang tinupok ng forest fire sa Kabayan, Benguet. Ayon kay Senior Fire Officer 4 Frederick Calama, Kabayan Municipal Fire Marshal, pahirapan ang pag-apula sa sunog sa kagubatan dahil sa kakulangan ng tubig na dulot ng El Nino phenomenon. Anya, apat na forest fire ang kanilang naitala ngayong taon. Nangyari sa Sitio Okbong, Antiuque, Kabayan ang pinakahuling insidente ng forest fire na nagsimula ng Pebrero 24. Ito na ang pinakamalawak na insidente ng forest fire na naitala ngayong taon sa Kabayan na umabot sa 170 ektarya ang natupok. Nakarating ang usok sa ilang bahagi ng Atok, Benguet, partikular sa Northern Blossom Flower Farm. Wala namang naapektuhan kabahayan sa sunog. Samantala, naglatag ng fire line ang Bureau of Fire Protection para mahadlangan ang pagkalat ng forest fire dahil hindi kayang apulain gamit lamang ang fire truck. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nakonfeska ang 14 na plastic sachet ng umano'y shabu na sa isang estudyante sa isinagawang drug buy bust operation ng La Carlota City PNP Station sa San Agustin Street, Barangay 2, lungsod ng La Carlota, Negros Occidental. Ayon kay La Carlota PNP Chief Police Lieutenant Lymel John Pasquin, ang suspect kinilala na si Andre John Casas, 24 anyos, kinokonsiderang high-value individual o HVI, residente ng nasabing lugar. Dagdag pa ni Pasquin, nakuha sa suspect ang 50 gramos ng shabu at nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Si Casas ang detenado sa La Carlota City PNP Station at maharap sa kasong paglabag ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nasa likod ngayon ng rehas na bakal ng San Carlos City Police Station ang isang elected barangay kagawad matapos itong maaresto 1:18 ng hapon kahapon sa Barangay Bugallon, Posada, San Carlos City. Sa ulat ni San Carlos City Chief of Police Lieutenant Colonel Jose Abaya II, ang suspect ay kinilalang si Arsenio Rico Galsim Jr., 42 anyos, elected barangay kagawad at residente ng Barangay Poblacion Sur, Bayambang, Pangasinan. Ang pagkaresto sa suspect ay sa bisa ng warrant of arrest na may petsang February 26 ngayong taon na pinalabas ng Presiding Judge of Family Court, First Judicial Region, Branch 13, San Carlos City sa kasong Qualified Rape with no bail bond recommended. Sa ngayon ay hinihintay na lamang ng mga otoridad ang commitment order ng hukuman para mailipat ang suspect sa BJMP. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.